Hi guys, ngayong araw nga pala ay magluluto ako ngayon ng adobo. Ikaw, anong klaseng adobo ang gusto mo? Mahilig ka rin ba kumain ng atay at balon-balunan? Dahil for today's video, ang lulutuin natin ngayon ay adobong atay at balon-balunan. Kaya naman tara, umpisahan na natin. Bale, meron tayo ditong atay pero nalinisan ko na. Buksan na rin natin itong balon-balunan. Sa paghuhugas naman neto ay kailangan natin ito hugasan ng mabuti. Pero bago natin ito nabili ay malinis na din naman. Mas maganda hugasan lang natin ito ng mabuti para tanggalin yung mga natitirang dumi at yung lansa. Para matanggal pala yung lansa ay naglagay pala ako dito ng kunting asin. Naglagay nga rin pala ako dito ng kunting suka kasi mas mabisa ito pangtanggal ng lansa. Pagkatapos saka natin ito lamas-lamasin. Kung mapapansin nyo ay nag-iba ang kulay ng ating balon-balunan kasi dahil dun sa suka na inilagay natin. Kaya naman naging ganyan yung itsura niya. Meron tayo ditong siling labuyo, sibuyas at saka bawang. Gayatin natin itong sibuyas ng pa-slice. Pero depende sa inyo kung anong klaseng gayat ang gusto nyo dyan. Isunod naman natin itong bawang. Bale, tinanggal ko lang yung matigas na parts dun sa bawang, pagkatapos pitpitin lang natin ito. Fast forward ko na kaya ito na yung mga sangkap na gagamitin natin. Ngayon, buksan na natin yung automatic nating lutuan. Salang na rin tayo dito ng malinis na kawali. Lagay na rin tayo dito ng kunting mantika. Tinost-toast ko lang tapos ilalagay ko na rin itong bawang. Kayo, ano bang una nyong ginigisa? Bawang o sibuyas? Please comment below nga. Isunod na rin natin itong sibuyas. Kapag lumabas na yung mga aromatics na inilagay natin, pwede na natin isalang yung balon-balunan. Unahin natin yung balon-balunan kasi medyo matigas ito at matagal maluto. Maglagay tayo dito ng dahon ng laurel at pamintang buo. Tapos takpan natin at magantay lang tayo ng mga 15 minutes. Pagkaraan ng 15 minutos ay binuksan ko na nga. Pagka malambot na yung balon-balunan, pwede na natin isalang yung atay. Kasi kapag isinabay natin yung atay sa balon-balunan, pwede siyang madurog. Kaya mas inuna kong palambutin yung balon-balunan pagkatapos isinunod ko yung atay. Inilagay ko na rin yung siling labuyo na pangpagana. Ngayon, maglagay tayo dito ng suka at saka toyo imong jowa. At syempre, ang paborito kong oyster sauce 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 dahil ito yung nagpapasarap sa mga niluluto kong recipe. Meron din tayo ditong Sprite, pero kung wala kayong Sprite, okay lang din naman yung normal na adobo lang. Ibuhos na natin ito, isang lata ay okay na yan. Pero kung marami kayong stocks, mas marami, mas masarap. Maglagay rin tayo dito ng pamintang durog. Mag-add ako dito ng kunting asin at isison lang natin ito sa Magic Sarap. Dahil sa Magic Sarap, dito mo malalasap ang tunay na sarap. Habang nakasalang yung adobo natin ay magsasaing muna ako. Huhugasan ko lang ito ng dalawang beses. Kayo, ilang beses nyo ba hugasan yung bigas? Pagkatapos ko nga pala hugasan yung bigas ay maglalagay na rin tayo dito ng malinis na tubig. Susukatin ko lang ito gamit ang daliri kung sakto lang ba yung tubig na inilagay ko. Minsan kasi kapag nagsaing ako, hindi ko na nababawasan ng tubig kaya nagiging lata yung kanin. At syempre, huwag mo rin kakalimutan pindutin yung ibaba Sa sobrang kakaantay mo ay hindi pala naluluto yung kanin kasi hindi mo pala napindot. Tapos balikan na rin natin itong niluluto nating adobo. Dahil tayo mga Pilipino ay kinaugalian na natin na medyo matamis yung adobo. Kaya naman mag-a-add ako dito ng kunting asukal. Pero kung ayaw nyo naman medyo matamis ay pwede naman na hindi kayo maglagay. Masarap din sa adobo kapag medyo dry ang pagkaluto. Pero bago yan, iti-taste test muna natin kung tama lang ba yung mga pampalasa na inilagay natin. Dahil goods na goods na at garantisado sa lasa, kaya naman antayin lang natin yan hanggang sa mawala yung sabaw niya. Pagkatapos ko nga pala magluto ay iniligpit ko na nga rin pala yung kalat ko at itinapon ko na rin dito sa labas. Dahil nakapaghugas na rin ako ng kamay kaya maghahain na tayo para makakain na din. Sa sobrang sarap nga ng adobo natin ay talagang matatakam ka na naman. Grabe, sa sobrang sarap nito ay talagang sisirain na naman ang diet mo. O siya, first bite na natin. Unang subo, grabe, sulit na sulit at pak na pak sa sarap. Yung mga ganitong klaseng ulam, kahit pabalik-balik ay hindi ko talaga ito pagsasawaan. Pero depende na lang kung siya ang magsasawa sa akin. Sa sobrang gana ko nga kumain, pati yung siling buo ay kinain ko na rin. Hanggang dito na lang at tatapusin ko na rin ang video na ito. Kita-kits na lang tayo hanggang sa susunod na vlog. Thank you for watching. Follow nyo na rin page ko para sipagin ako mag-upload everyday. At hanggang dito na lang. God bless po sa inyong lahat. Salamat!